Hello, pade. Hello, Brad. Busy ka na? Ma-chill-chill lang konta kita. Negative, pade. Bawal na kaya na mag-inom. Oh, kaya ano, pade? Parang ka naman. Delikado, kan misis. Ay, gado, pinander kay misis. Uro na hadlo ka ni misis. Di, ligid sa under, pero kay siyempre, hirap man gihapon. Mapukore na mag-inaway. Okay, bahala ka. Chill-chill gad la unta. Oo, pade. Negative kita, pade. Sige, sige. Okay, hala, sige, pade. Oo, pade, oo. Negative. Oh, pade. Pade. Agay ki. Sige la ba? Ah, pade. Negative kita. Bawal na kasi ako na mag-inom. Pade, chill-chill la. Oh, ano, magsasanto ka? Doktor, bawal ako na mag-inom kay bago lang nga operahan kuan. Kidney. Awa siya, pade. Healthy ka naman ngayon niya na ano. Siya, siya. Bawal ko na mag-inom. Oh, wala, pade. Sige, alagaan na natin ang kalusugan. Wala, di makaka-chill-chill na sugahan hadto. Awa siya, pade. Healthy ka naman ngayon niya na ano. Oo, pade. Healthy na kita yan na. Pasensya na, pade, ha. Siya, siya. Bawalan na kasi yan na. Oh, wala, pade. Oo, pade. Oo, pade. Sige, sige. Pade. Buong nagadlan ko ano eh, tawagi. Bangin lugod. Diri lugod busy yan ah. Oo, sige, pade. Tatawagan ko na lahi. Pade Bong. Oo, sige, sige, pade. Sige, sige. Ano natawag? Oy, pade. Kamusta? Oy. Pade Doar, kamusta? Hindi na ano kaya na? Wala na kinano. Mainom. Oo, pade konta. Chill-chill la. <laughs> Oo, kain pade. Eh. Oo, pade. Ano? Pwede kaya na? Ano ka man na yan, pade? Para gad. Adila. Ano? Mainom ano? Oo, pade. Ano? Pwede kaya na? Negative kit yan na, pade. Malilibang ka na. May hihimuon. Wala la konta. Kay chill la, pade. Oro-oro man. Next time na la, pade. Sige, pade. Di ka man pwede ngayon. Uh, sige, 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 pade. Sige. Sige, sige. Next time na lang, pade. Sige, pade. Sige, sige. So, lumanda kita na yan, ah. Makadalawa ka na tindahan.
A few moments later.
Pre, Brad, pre.